Shout out mga road trip. Sa araw na ito mga sir ay mayroon akong gustong i-share sa inyo na video. Ito ay tungkol sa pag troubleshoot ng speaker na ayaw gumana. May troubleshoot kasi ako ng sasakyan na yung speaker, apat na speaker, pero yung isa ayaw gumana. So ngayon gusto ko i-share sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng speaker na ayaw gumana mga sir.
Never slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got
Kailangan natin tanggalin dito yan, may tinanggal ko na yan. Tapos dito nakaklip lang naman siya kasi nandyan yung wire na kukuhanin natin. Siya nga pala mga sir ay tinanggal ko na ang speaker niyan. Yan, wala nang speaker yan dyan. Ang original na kabit dyan ay akala ko dati sira na, hindi pala. Kaya ngayon babalikan ko itong ayusin kasi may duda ko na yung wire talaga ang may diferensya, hindi yung speaker. Buti na lang mayroon akong nakita na isang speaker. Maliit lang siya kaya ikakabit natin dito. So ito yung dalawang wire. Ayan, ibubuhol ko yan kasi gagamit ako ng continuity tester o multi-tester para i-testing yan kung ang dalawang wire na ito ay yung dalawang wire doon sa harapan, sa may stereo, para madali ko malaman kung ito nga ba yung wire na ikakabit ko doon sa stereo. Ganyan lang ang pag-check ng continuity tester mga sir, o pag-check ng wire kung mayroon ba siyang kung yun ba ang wire na nakakabit dito sa likod. So dito tayo ngayon sa harap. Ayan, mayroon dalawang speaker dito sa harap at doon din sa likod dalawa, pero yung isa hindi gumagana. Yun ang atin i-troubleshoot. So tanggalin lang natin ito mga sir. Yan, madali lang naman tanggalin yan. So ayan, may mga putol na wire dito. Ang challenge ngayon ay paano natin hahanapin yung linya ng speaker mula dito sa stereo papunta doon sa speaker sa likod. Gagamit tayo ng continuity tester. Ayan mga sir. So ayan, nakalagay yung ikutin lang natin yung continuity tester papunta doon sa continuity. So ngayon magta-try and error muna tayo kung saan yung wire na yun. Ang kulay ng wire doon sa likod, brown at saka itim. So i-testing natin kung mayroon ba. Pag nagbibip yan mga sir, ibig sabihin mayroon yan continuity.
Ngayon, hahanapin natin ito kung saan ang wire na ito. Medyo trabaho lang mga sir ang paghanap kasi try and error nga ang ginagawa natin. So, unang beep, unang pares nag-beep siya. So, hindi pa natin alam kung yun ba talaga yung wire doon sa likod.
Diri dong karo diri dong.
Mayroon kasi apat na, o limang wire dito na naka-open, 5 or 4.
Ba na nagkuhan kamot nimo?
Kailangan natin hanapin yun.
Parang gi nimo gi retire retire.
Try and error lang mga sir para mahanap natin. Ayan, mayroon na naman nag-beep mga sir. Kailangan natin beep number 2 yun. So ulit-ulitin na natin kung talagang nagbi-beep nga talaga. So ngayon alam ko na mayroon dalawang piraso. Ang challenge ko dito kung saan yung, o apat na piraso kung saan doon. Pero may clue na ako mga sir. Mayroon dito dalawang black, mayroon din brown. So ang isa dyan, isang piraso dyan, o isang pares dyan, sigurado ako yun na yun, yung brown at saka black. Dito naman tayo pupunta sa stereo ng ating sasakyan mga sir, kasi hahanapin natin yung speaker na linya. So mayroon naman ditong tatlong wire. Pag i-on lang natin yung ignition para paganahin yung atin stereo, paganahin yung atin radyo. Yan, naka-on na. So ta-try and error din natin mga sir gamit itong speaker kung saan ba dito yung dalawang wire na kakabit natin. So yellow, yellow at saka green. Mahina, wala. Ayan, mahina rin. So green to green naman tayo. Ayan mga sir, malakas. So conclude ko na mga sir na yung dalawang green, yun talaga yung speaker. At saka itong yellow, exist wire na ito. Ibubuo lang natin para hindi tayo mawala. Ngayon, i-connect natin sa kulay brown na wire at saka itim, yung tinisting ko kanina. Kasi yung wire na yun sa likod, kulay brown at saka itim din. Kaya yun ang i-connect natin dito.
Pagkatapos natin makunik ito mga sir, ay ititesting din natin doon sa likod kung tama ba yung wire na napagkunikan natin. So ganun lang ang pagto-troubleshoot mga sir sa mga linya ng wire. Minsan initiative lang ang gagamitin natin para maayos natin yung mga sira. Ayan mga sir. Madali lang naman pag mayroon lang tayong pasensya, madali lang mag-troubleshoot. Kung iaasa pa natin sa ibang mga electrician, siyempre babayad tayo ng labor dyan.
Sa likod?
So dito DIY lang ang ginagawa natin, DIY, para ma-share ko rin sa inyo, para kung nagka-trouble yung mga speaker ninyo, at least alam nyo na mga sir. So ayan, i-connect natin dito ngayon. Titingnan natin kung tutunog ba. Hindi ko na ito pinaglagyan ng sounds mga sir kasi baka makapiright tayo. So, malalaman naman natin kung tumutunog. Ayan mga sir. Ayan. Tumutunog siya mga sir. So ibig sabihin tama yung wire na nakita na hanap natin yung wire or linya ng speaker. So ganun lang kadali mag troubleshoot ng sirang speaker or linya ng speaker. Kung nawawala yung linya ng speaker, hindi nyo mahanap. Ganun lang.
Mas bildo.
Basta mayroon lang tayo mga tester, madali lang yan.
Ano ba ni Sido?
Kailangan lang natin ng pasensya sa pag troubleshoot ng mga sasakyan. Ganun lang kadali mga sir. So ayan, naikabit ko na. So ititip na lang natin yan mamaya para maganda tingnan. So yung dalawang green, yan ang linya ng speaker mula sa stereo or sa radyo ng ating sasakyan. Kinabit ko doon sa orange na at saka itim na wire. So ayan guys, paano ko nalaman na ito yung dalawang wire na wire doon sa <clears throat> So ngayon guys, mayroon ako tinester kasi itong dalawa mayroon din continuity. Ito. Itong wire na to at saka ito. So ito rin mayroon. So paano ko nalaman na ito nga yung wire na dalawa na para sa speaker doon sa likod? Kasi yung kulay niya, ayan, tsaka yung kulay doon sa likod na wire. Tapos tinesting ko ulit, Tinanggal ko yung pagkakabuhol doon sa kabila, hindi na tumutunog. Nung ibinalik ko, tumutunog. Nagbibip siya. Kaya ito na yun. So bago ko siya kinabit dito, ito rin, kinabitan ko rin ito ng speaker para malaman ko na ito nga yung dalawang wire na to ay para sa speaker. Pero guys, mayroon din dito isa. Ayan. Pero itong dalawa, ito yung malakas. Kaya ito yung ginamit ko na wire. Kinabit ko dito sa speaker doon sa kabila. So kaya pala hindi tumutunog doon. Akala ko nasira na yung speaker kasi hindi pala ito nakadugtong. Ayan. Hindi nakadugtong. So sayang yung isang speaker ko na itapon ko. Ngayon, nakahanap ako ng speaker. Yun ang ikakabit ko ngayon doon. So dito guys, okay na ito. Ayan, titipan na lang natin. Ganun lang yung pagto-troubleshoot. So mamaya ititesting natin. So mayroon naman ditong ano guys, ito. Tanggalin mo lang ito pag nagto-troubleshoot ka. Itong stereo kasi, radyo stereo, hindi na to original. Kaya ang nagkabit nito, pinutol-putol na niya. Ayan. Pinutol-putol na niya ito. Pinalitan ng ganitong sakit. Ayan, ito yung pinalit na sakit. Ang original kasi nito, wala na. Kaya pinalitan na ito. Ayan. So para makabit ito, ayan, pinutol-putol, pinagpalit-palit. So kaya lang itong dalawang wire para doon sa kabila na speaker hindi nakabit. Kaya yun ang naging problema. So ganun lang ang pag-troubleshoot mga sir. Ito naman na mga open wire, ayan. Ito. Ito. Kailangan natin tipan yan, baka mag-ground. Tipan lang natin. So, ayan mga sir, na tipan na natin para malinis siyang tingnan. So ikakababalik na natin to.